Yo, what's up? Magandang araw po sa inyo lahat. Welcome po sa panibagong video uli natin dito sa Makapili TV. Ngayon, usapang bigas pa rin po yung pag-uusapan natin dito kasama si Banat By. So, panoorin po natin ito.
Balita dyan sa bigas na yan.
Ayuda na naman ang pantapat ng gobyerno sa mga lugi ng mga retailer. Pero ang halaga, nasa 15,000 piso lang. Paano naman kaya ang mga magsasaka? Nakatutok sina Ian Cruz at Oscar Oida.
Kung pwede lang daw, hindi na muna magtitinda ng well-milled rice si Wilson Santiago. Sayang daw ang panahon at lakas dahil 200 pesos ang talo nila kada kaban kapag ibinenta ang bigas mula sa kanilang supplier sa itinakdang price cap ng gobyerno.
Walang kita dito. Lugi
Grabe, no? Lugi ka ng bakit ka bib... Ay, ng kalokohan naman sobra tong gobyerno na to. Ito mga negosyante natin, bibili ng isang sako ng bigas, tapos ibebenta nila, lugi silang 200. Bakit?
Kaya nga, di ba, ang pinaka naiipit dito, yung mga maliit na nagtitinda ng bigas. Di ba? Parang sila ang sumalo ng tulong ng gobyerno na dapat gobyerno yung magbibigay ng tulong sa mga mamimili, di ba? Ang nangyayari ngayon, yung gobyerno nagpapahirap sa pareha, sa namimili, tsaka dun sa nagtitinda.
Kasi nga, puwersado sila magbenta. Pag hindi sila nagbenta, ipapasara sila ng LGU. Anong klaseng sistema meron tayo? Pinapatay natin yung mga negosyante.
pa kami dyan kung tutuusin. Kaya nga lang, siyempre, pinatupad nila, kailangan sumunod kami.
Sabi ng mga nagtitinda ng bigas dito sa Trabajo Market, 3 linggo na raw na walang regular milled rice at 2 linggo naman yung well-milled rice. May dumating kahapon na well-milled rice pero ito ngayon ay binebenta na sa 45 pesos per kilo. Pero matumal daw ito dahil kapag tiningnan mo, halos naninilaw at may mga durog-durog na butil at kapag inamoy, ayun, parang lumang aparador.
Totoo yan. Di ba, kung ikaw, bibili ka lang naman ng bigas, tingin mo pagtsatsagaan mo yung ganyang klase ng bigas? Di ba? Talagang grabe, grabe itong ginagawa ng gobyerno natin ngayon sa bigas. Tingnan si Bad <clears throat> Bay natawa na lang, oh.
Lumang aparador. Grabe yung ang definition niya. Sana sinabi mo na lang amoy ipis.
<laughs>
Kasi lumang aparador, di ba amoy ipis?
Oo.
Pambira, oh. <clears throat> Alam mo, naalala ko talaga yung sinabi ni Yorme dito eh. Pasensya na, pero naalala ko yung sinabi ni Yorme. Wala namang kinaugnay sa bigas. Pero naalala ko yung sinasabi niya noon eh, na minsan ang trato talaga ng mga mayayaman sa mga mahihirap, maliit lang. Yung mahirap ka eh, public hospital ka, kaya okay na sa iyo yung okay lang.
Ayan, parang sa bigas din, di ba? Ginagawa sa atin ngayon ng gobyerno. Mahihirap lang naman kayo eh. Okay na yung ganyang klaseng bigas sa inyo, pagtiyagaan nyo na yan. Importante may makain kayo. Okay na yan. Di ba? Pero yung mga mayayaman, siyempre, kaya naman bumili ng ganyang bigas, nakakakain sila ng masarap. Pero yung mga mahihirap, sakto na yan, okay na yan sa inyo, pagtiyagaan nyo na yan. Di ba?
Kaya nga sabi niya, di ba, hindi dapat ganun ang mindset ng mga government official. Kaya nga yung ospital ng Maynila, eh kahit pampublikong ospital yan, first class lahat ng gamit. Bakit? Kasi dapat iparamdam natin bilang gobyerno na hindi porket public hospital to, yung serbisyo sa inyo pampubliko. Di ba? Dapat tanggalin yung mindset na ay public hospital lang yan, so okay lang yung mediocre lang na serbisyo, mediocre lang na mga equipment. Kaya nga 'di ba yung pinakita natin doon sa interview natin sa ospital, puro first class ang itong ospital, yung gamit ng ospital ng Maynila. Bakit? Hindi dapat ganun ang treatment. Eh ngayon, ito yung nangyayari. Yung, hindi, sige, okay na sa inyo yan. Yung amoy kulob.
Kaya nga, totoo naman eh. Tingnan mo, paano, sino ba naman bibili niyan? Oo, siguro mabibili. Mapipwersa lang dahil kailangan. Walang, ilang kasya eh. Sa mga nagtitinda naman, di ba, parang no choice din sila para lang may mailabas, para nga makasunod sila sa utos ni Pangulong Marcos at ng LGU, kasi pasara sila. Kahit hindi maganda yung bigas, kahit ayaw nila ibenta yan, ibibenta nila. Para lang masabing sumunod sila, di ba? Nakakaawa.
Sa madaling salita, yan yung ano eh, yung definition ni Chloe na amoy kulob. Di ba? Ganun daw yung pag naipit na sa brief na sobrang tagal, amoy kulob.
Ayan, amoy lumang cabinet. Amoy ipis. Di ba?
Bago umalis ng bansa pa Indonesia kahapon, nang ianunsyo ng Pangulo ang rice price ceiling. Pero inutos niya rin ang pagtukoy sa maliliit na retailer na kailangan bigyan ng ayuda na kukunin daw sa 5.5 billion peso Sustainable Livelihood Program ng DSWD. Pero hanggang 15,000 lang ang pwedeng ibigay na ayuda sa mga retailer.
So, nakakasa na, inaantay na lang namin yung listahan mula sa DTI at sa Department of Agri.
Pero pati raw mga magsasaka, apektado na rin ang itinakdang price ceiling ayon sa Federation of Free Farmers Cooperatives. Bumagsak na umano na hanggang 3 piso ang farm gate price ng palay
Eto, tama kayo eh. Grabe no, businessman pa magsasakripisyo. Bakit hindi mag-sacrifice yung mga corrupt na politician? Yun na nga eh. Mamaya ipapakita ko sa inyo ha.
kasunod ng ipinataw na price ceiling sa bigas.
Yung kasalanan ng mga hoarder supposed to be at saka mga price manipulator, bali yung farmer ang sasalo ng problema in the form of low palay prices.
Sabi ng gobyerno, aalalayan din nila ang mga magsasaka maapektuhan ng rice price ceiling.
Hindi kasi, alam mo, katarantaduhan yan yung mga ganyan. Aalalayan namin yung mga farmers, aalalayan namin mga retailers. Hindi naman nangyayari yan.
Correct. Hindi naman nangyayari talaga yun. Tanungin mo yung mga magsasaka kung naambunan ba sila ng ayuda sinasabi na yan. Nagreklamo nga sila eh, di ba? Kung siya nakakatanggap talaga ng ayuda na sakto, na natutuwa sila, tingin mo may magreklamo magsasaka, magsasabing lugi kami, lugi kami? Hindi. Sasabihin pa niyan, o sige okay lang, tinulungan naman kami ng gobyerno. Diba ngayon sigaw nga lagi nila, kami ang lugi dyan, binabarat kami ng todo. Diba? Sila ang mas kawawang kawawa.
Alam nyo, itong gobyerno na ito, puro pambubudo lang nasa isip, ano? Puro pambubudo lang nasa isip nitong gobyerno na to.
Tulong ay na pinaka-importante is yung sa logistics and marketing natin. Meron ho din tayong mga kadiwa centers para ho
Ayun na naman si Kadiwang paulit-ulit. Wala naman yan eh. Isang araw, tapos media, tapos wala na.
Correct. Tsaka ang lalayo ng lugar ng Kadiwa. Yung bibili ka lang ng 2 kilong bigas ang ibibigay sa'yo, tapos bibiyahe ka. Ang pamasahe mo 100. Di ba? E di bili mo na lang na kahit medyo mahal, hindi ka pa napagod. Bihirang Kadiwa yan.
Magsilbing market at maaring kami rin ho ang mag-directly connect sa mga retailers.
Bago pang itinakdang price ceiling sa bigas, ay may nauna ng hakbang kontra sa mga hinihinalang smuggled na bigas. Tulad naman na sa 7 warehouse sa Bulacan na niraid kamakailan. Bantay sarado pa rin ito pero hindi pa raw itinuturing na guilty ang mga may-ari ayon sa customs. Binigyan sila ng panahong magsumiti ng patunay na di-smuggled ang imbak at 5 raw sa 7 ang nakapagsumiti na.
Pag na-validate namin na legal at kompleto,
Grabe, no? Ang tagal na niyan.
So isipin nyo, 5 sa 7 nakapag-comply na. So ibig sabihin, hindi sila nag-hoard ng bigas. So bali wala yung raid. Di ba? Sigurado pati yung dalawa, oh, makakapagpasa rin yan. So walang nag-hoard. Di ba? Pautot lang talaga eh.
Pasensya na, BOC, ha? Eh kung sana medyo binilis-bilisan nyo yan, eh di sana instead na price cap, yan na lang ang pinamigay ninyo. Hindi mga ngamoy, ano yan, lumang cabinet.
Pwede.
Di ba? Ang tagal na niyan eh.
bubuksan po kagad namin lahat ng kanilang mga warehouses.
Kung mapapatunayan namang iligal na naipasok sa bansa ang mga bigas.
Pag ito po ay na-seize, dadaan naman po ito sa seizure proceedings at ito po ay pwedeng ma-forfeit in favor of the government.
Kung sakali, pwede rin daw itong ipasubasta o i-donate sa gobyerno.
In the long run po, ang mamamayan po makikinabang dito. Bababa
Oo, pero hanggang kailan yung in the long run nyo?
Kapag napatunayan daw nila, di ba, na smuggled yun or walang papeles. Eh, pero sabi nga nila, di ba, 7 sa 5 warehouse na ni-raid nila. 7 warehouse na ni-raid, 5 na yung nakapag-comply. So, 2 na lang inaantay. So, malamang doon din napunta nun. Wala rin.
BOC, hanggang kailan yung in the long run nyo? Kasi yung in the long run nyo sa parang sobrang tagal eh. Talagang long, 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 long run eh. Bira naman, no?
po ang presyo at kung yung nag-i-smuggle po, eh, nagbabayad naman po sila ng tama, mas marami po tayong proyekto ng gobyerno magagamit po.
Para sa GMA Integrated News, Oscar Oida.
Ay nako. Anyway, sana lang maisip-isip ng gobyerno na to yung kapalpakan nila. Pero syempre, dahil wala naman po sa kanilang pakialam yung ano, yung
Yun, sana nga lang yung gobyerno natin ay kumilos-kilos na at medyo nahihirapan talaga mga Pilipino. Yun lang po, maraming salamat.